Naghahanap ba kayo ng pasyalan ngayong holiday season? Halina at bisitahin natin ang iba't ibang atraksyon sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines, ang San Fernando, Pampanga. Narito ang ulat. Pagdating sa mga kasiyahan, hindi pa huli ang ating mga kababayan. Kaya sa Pilipinas nga raw, pinakamahaba ang pagdiriwang ng Kapaskuhan.
Merry Christmas! Merry Christmas!
Sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines, sa San Fernando, Pampanga, binuksan sa publiko ang iba't ibang Christmas attraction na may temang Hugs and Holidays. Tampok ang giant teddy bear na ito na may taas na 20 talampakan. Simbolo raw ito ng mainit at masayang Kapaskuhan.
After 31 years, ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking teddy bear. First time kasi namin pumunta dito. Tapos di naman kami nagsisi na pumunta kami kasi napakasaya, napakaganda.
Pinailawan din ng Capital Town Clock Tower. Kasabay nito ang pagningning ng mga holiday tunnel at pagbibigay buhay sa makukulay na Christmas Candy House.
Really the holiday season, kahit personally wala kaming Christmas, but I'm really feeling the spirit of the people, especially here sa Philippines, it's really, really well celebrated.
Enjoy na enjoy naman ang mga bata sa inflatable slide. At syempre, tiyak na mabubusog sa mga samut-saring pagkain sa food bazaar.
Ito, masarap lahat. Actually, tapos mura siya. Very affordable naman siya.
Ayon sa pamunuan ng atraksyon, layo nilang iparamdam ang Christmas spirit at magbigay saya sa bawat pamilyang bibisita rito. Bukas ang atraksyon at bazaar mula alas 4 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi, Biyernes hanggang Linggo. Ngayong holiday season, umaasa ang San Fernando Local Government na mas marami pa ang darayo sa lugar na tiyak na makatutulong sa pagpapalago ng ekonomiya sa lalawigan.
Pabongga ng pabongga ang ating mga pailaw dito sa siyudad ng San Fernando at maraming kainan. Alam niyo naman, tayong mga Kapampangan dito sa siyudad ng San Fernando, masasarap tayong magluto.
Kalezel Pardilla para sa Bayan.